Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa September seventeenth, twenty twenty-three. So, sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating channel, nagpa-follow, maraming maraming salamat po. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So, tignan natin ang messages gabay for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Oops. Pa natin. Oops. Okay. Kunin natin lahat tong card. We have here self-love. So, <laughs> ayan ang inyong kailangan munang gawin ngayong araw na to, no? Pagmamahal sa sarili, ingatan niyo yung mga kinakain ninyo. Um, kailangan niyo muna ngayon mag-beauty ritual. Ayan, unahin niyo yung sarili niyo bago yung ibang tao. Um, kasi for some of you, ano, nakakaranas ngayon ng healing. Ayan, maganda yan guys na nag-heal tayo, no? Hindi tayo naka, na-stuck sa isang, um, malungkot na bagay, sa mga pain na pinagdadaanan ngayon, no? Kailangan intindihin nyo yan, yung inyong emotionally, spiritually, na pagbabago, pag-heal. Ayan, para naman, um, hindi natin mapabayaan yung ating sarili. Dahil for some of you, ano, may mga paulit-ulit kayong nararanasan ngayon sa buhay ninyo na, alam mo yun, sawang-sawa ka na. Dahil palagi ka na lang siguro yung treatment sa inyo, yung ginagawa sa, sa inyo ng person nyo, ng mga katrabaho nyo, ng mga kaibigan nyo. So, it's time to say what you mean, ano. Huwag kang matakot. Kailangan mo rin lumaban paminsan-minsan, hindi yung lagi ka na lang nilang inaapakan. So, tignan pa natin. So, pasensya na, guys. Tignan natin. For Earth Sign Spirit Guide. Earth Signs. We have here the build strength. So, kailangan mo maging matibay, no? Um, habang nag-heal ka, tibayan mo yung puso't isipan mo kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon. Ayan, let go mo na. Connect with the earth. Connect with the earth. So, kailangan nyo sigurong, um, um, i- Ano to, um, maglakad-lakad, magtanim-tanim. So, lumabas lang, lumabas din to sa air, sa ear signs, ano. Sync with the moon, ayan, kailangan mong magnilay-nilay, kausapin mo ang Panginoon sa mga, um, ginagawa mong decision sa buhay, natulungan ka talagang mag-heal na ng one hundred percent. And kailangan mo syempreng ipahinga yung utak mo, no, at saka yung puso mo sa kaiisip din, no. Kung ano man yung pagninilay-nilay, siguro for some of you, kailangan mo nang i-stop yan at kailangan nyo munang mag-beauty rest, um, mag-shopping, lumabas-labas kayo, or kung ayaw nyo naman, ayan, pwede kayo magtanim-tanim, maglakbay kayo, sa, umakyat kayo sa bundok, or for what, no? Basta it's all about nature. So, ayan. Tingnan pa natin sa ating tarot card for earth signs. Taurus, Virgo, and Capricorn. Taurus, Virgo, and Capricorn. Spirit guide, please. Oops. Okay. So, tignan natin, no? We have here the High Priestess ng naka-reverse siya. So, for some of you, ano, may mga tao kayong makikilala ngayon na may iba yung motibo. Siguro may nakikipagkaibigan sa inyo, no? Um, iba yung motibo kung bakit gusto niyang pumasok sa iyong buhay. It's either karelasyon, kaibigan, um, kapartnership, no? So, we have her, here, um, Six of Swords din na reverse. So, ayan nga, may stuck, no? Ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina, no? Confirmation card lang siya na nai-stuck kayo sa isang bagay, eh, na kailangan nyo nang i-let go. So, nai-stuck talaga ka, kung ano man yung mga nasa isip nyo, no? Kayo lang yung nakakaalam niyan, earth signs. Kasi ito ay general reading lamang. So, kung ano man yung mga iniisip nyo or sitwasyon nyo na pabalik-balik lang sa buhay nyo, um, nasa sa inyo yan eh, kung ile-let go nyo. Kasi kayo lang yung makakapagbago ng cycle na yan. Kung iiwanan mo yung taong yan, or dyan ka pa rin mag-i-stay. So, we have here the Emperor. Ayan, own your space with confidence. Kung gusto mo yung tapusin na yung war na pinagdadaanan mo ngayon, kung ano man yung sadness, pain, struggle, challenges na pinagdadaanan mo ngayon, um, nasa sa'yo lang yan eh. So, Ikaw lang rin ang makakapagsabi kung gusto mo na bang magbago yung cycle na yan, 'di ba? Ikaw lang yung talagang makakapagpabago ng buhay mo, Earth sign. So, ayan no, we have here of Four of Pentacles, no? Hold, holding on too tight can stop you from moving forward. So, kung talagang ikaw na mismo yung talagang naghihigpit, no? Or kumakapit dyan sa sitwasyon na yan, hindi mo ma, hindi ka makakapag-move forward eh. So, kung ano man yung bagay na yan, kung napapagod ka na rin, eh, try to let go na rin, ano? Baka malay mo, di ba, dahil dyan sa pagle-let go mo na yan, uh, mas lalong umayos yung buhay mo, mas la- may makilala ka pang tao talagang, um, talagang magmamahal sa'yo. So, we have here a Page of Swords. Take your time to think before you act. So, pag-isipan mo, no, Earth signs. Pag-isipan mo yan kung ano man yung mga bagay na yan na nai-stuck ka. Tingnan pa natin. Oops. We have here the, the Empress. Ayan, yung iba sa inyo, ano, tinatamad pa rin ngayong araw na to. Sunday na Sunday. Um, nawawalan kayo ng konsentrasyon, wala kayong inspirasyon, feeling nyo, ayan. Um, yung mga bagay ngayon is inaasa nyo na sa mga kapatid nyo, sa asawa ninyo, ano. Um, kilos-kilos din, galaw-galaw din, Earth signs. Ayan, no. Finding balance to your situation. We have here the Two of Pentacles. So, may mga arg- argument talaga dyan, no? So, kailangan mong i-balance, Earth signs, yung ngayong araw, no? I-balance mo lahat ng mga um, desisyon na gagawin mo. Kung ano man yan. Um, wag na natin, wag nating hayaan yung sarili natin na nai-stuck sa isang bagay dahil wala talaga tayo, wala talagang mangyayari, no? Wala talagang magbabago. So, we have here the King of Cups. Support yourself before you can support others. So, see, nasa sayo talaga yung desisyon, no? Bago, bago ka magbigay nga ng advice sa kanila, di ba? Dapat yung mga advice na ibibigay mo sa kanila is talagang ginagawa mo sa sarili mo. Or bago ka mag-sumuport kahit na anumang pera, pangarap nila, unahin mo yung sarili mo, Earth signs. Tingnan pa natin. Kasi masyado tayo, masyadong generous ang Earth signs, eh, no? So, we have here, so open your heart, um, attraction, partnership, no? To receive love from others, ayan. So, pero mag-ingat pa rin kayo dahil meron dito may mga hidden motives, no? Mag-ingat pa rin kayo sa mga taong makakasalamuha nyo ngayong araw na to.
So, last message for Earth signs. So, ayan o, you're, ano na eh, <laughs> nagkakaroon na kayo ng anxiety yung iba, Nine of Swords. So, ayan, feeling nyo, yung iba sa inyo, no, hindi magawa yung gusto. Ayan, naka-stuck lang kayo sa taong to, hindi nyo magawa kung ano man yung mga, you're feeling hopeless na, no? So, ayan, no, para kang talagang may sakit na, no? Anxiety na, no? Kaya lumabas kanina yung laziness, no, about dito sa ano. So, kailangan yung tibayan yung loob niyo, Earth signs, ha. So, ngayong araw na to, so, lahat naman yan ay magbabago at nasa sa'yo lahat ng decision, Earth signs. So, yun lang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.